At napakaswerte natin ngayon ah. At malapit na Pasko. Ay, nandiyan ka pala, Cordapia.
Yes, Maestro, I'm back. Namiss ko na po kayong lahat, aming mga minamahal na subscribers at viewers. Hello po!
Eh, kanina pa nga kita hinihintay rito. Magsha-shoutout tayo ngayon. At pagkatapos ng shoutout ay sasagutin natin yung isang tanong ng ating comment section sa panaginip. At siyempre, bago tayo mag-shoutout at sumagot sa katanungan hinggil sa panaginip ay batiin muna natin sila ng Maligayang Pasko at masaganang bagong taon!
Maligayang Pasko at masaganang bagong taon! At Maestro, ito po ang ating mga isa shoutout. Hello po at shoutout po kay Rowena Ancheta from Raymond, Washington, U S A.
Leilani Suaiso from Taiwan.
Remia Matayoshi from Japan. Hello po.
Beng Diciembre from Dallas, Texas, U S A.
Hello din po kay Miss Virginia Escartin from Sarawak, Malaysia.
Sherlyn Jepsen from Kingdom of Denmark.
Hello po kay Myung Jiha from Kingdom of Saudi Arabia.
Seni Pagal from Canada.
Hello po kay Luis Avicena from Riyadh, Saudi Arabia.
Ami Ortiz Dumasig, Taipei, Taiwan.
Hello po kay Joanna Tanaka from Japan.
Letlet M D three K J from Saudi Arabia.
Shoutout po kay Angelo Paroy from Tabak City, Kalinga, Apayao.
Eileen Arnaiz, Davao City.
Hello po kay Dave Torres from Santo Tomas, Batangas.
Mayra Gabayno, Roxas Oriental, Mindoro.
Shoutout po kay Emerita Pornelos from Lipason, Pilar, Sorsogon.
Merly Torres, Santo Tomas, Batangas.
Hello po kay Ejel Pontilar.
Kim Chilishus
Hello po kay Edna Lawas.
at Leilani Lab Channel T V.
Hi po kay Just Vlog T V three one one two.
Kablon T V from Cagayan de Oro City.
At ngayon po, Maestro, Shoutout po sa inyong lahat at maligayang Pasko at masaganang bagong taon. At maestro, ito po ang isang nag-comment mula sa YouTube channel mo. Ito po ang sabi ni Miss Leia Natividad. Sir Ong, good morning po. Paano kung nananaginip ako ng nakasakay sa malaking bus at tumawid kami sa bangin? Nakalagpas kami doon, tapos nadaan kami sa ilog ng tubig na sobrang linaw. Ano po ang ibig sabihin nun, Sir Ong? Ano yon, maestro?
Alam mo, Cordapia, ang mga sasakyan tulad ng bus, tricycle, kung saan ka man nakasakay, jeep, ay sa panaginip ito'y sumisimbolo ng ikaw ay may pupuntahan. Ngayon, dahil tayo ay likas na may mga layunin at priority sa buhay, tiyak na ang pupuntahan mo'y isang layunin na maaaring may kaugnayan sa karir. At dahil ito'y bus, ito'y may kaugnayan sa paglalakbay. Ngayon, bakit nadaan ang iyong bus sa bangin o yung pinaka nakakatakot, kumbaga sa Baguio at sa Bitukang Manok ay dumadaan ang mga sasakyan dyan? Ito'y nangangahulugan lamang na magkakaroon ng kaunting pagsubok sa iyong mga tinatahak na layunin o pakikipagsapalaran sa buhay sa ngayon. Kaya kung ano man ang layunin mo, Leia, at ano man ang ina-aspire o tinatahak na direksyon ng iyong karir, ay siguradong may manakanakang pagsubok. Pero alam mo, Leia at Cordapia, dahil nakita niya lang na may bangin, o hindi siya nahulog, hindi siya nalula, at hindi siya nahintakutan, ibig sabihin ay tuloy-tuloy mo pa rin mapipitas at magtatagumpay ka rin sa anumang nilalayon mo sa buhay sa ngayon.
Ano yon, maestro?
Kaya nilay-nilayin o balikan mo ang mga priorities at ang mga gusto mong mangyari sa iyo, lalo na ngayon papasok ang bagong taon sa susunod na buwan, ay sinisigurado ng iyong panaginip na magtatagumpay ka bagamat may konting balakid. Ang nakatutuwa, Cordapia, nadaan yung kanyang sinasakyang bus sa isang malinaw na tubig sa may ilog.
Ano yon, maestro? Opo, maestro.
At syempre pa, kapag psychologist na si Sigmund Freud at si Carl Jung ang mag-i-interpret ng iyong panaginip, ang tubig ay sumisimbolo ng emosyon o damdamin. Kaya kapag nakapanaginip ng tubig, malamang na isang pakikipagrelasyon. Ang tinatanong dito na magiging dulot ng tubig ay malinaw ba ang tubig? At kapag napakalinaw, Ito ay nagpapahiwatig ng isang maligaya, masarap at nakakikilig na relasyon.
Opo.
Ibig sabihin, Cordapia at Leia, ang iyong panaginip ay nagpapakita sa iyong unconscious self na magtatagumpay ka kung ano man ang nilalayon mo sa kasalukuyan, bagamat may pagsubok at ang dulong hahantungan ng iyong tagumpay ay isang masaya, masarap at nakikilig na pakikipagrelasyon. At siyempre, Cordapia, para lalo silang swertihin habang nanonood ng ating YouTube channel, ay may dapat silang gawin.
Yes po, patuloy lang po mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong.
At siyempre, pagkatapos niyong mag-subscribe, pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Shout out at mga kasagutan sa inyong panaginip.
Shout out at mga kasagutan sa inyong panaginip. Salamat po!